sa ceremonial field walk sa usa ka basakan sa sitio Inupawan, Dupawan, Panag, New Bataan, Davao de Oro, di harvest ni Governor Raul Mabanglo ang mga palay Miyerkules sa buntag September 17. Timailan kini sa pagsugod sa second nd Provincial Rice Congress nga nagpakita og pagtambayayong sa gobyerno o mag-uuma alang sa dikalidad ng mga sa probinsya. Buot kanon sa gobernador nga mas mulambo pa ang sektor sa agrikultura nga adunay dakong kontribusyon sa kalambuan sa probinsya busa pinaagi sa Congress gipaila-ila ang hybrid SIG busa pinaagi sa Congress gipaila-ila ang hybrid Seed technology fertilization strategies nga mogamit og drones alang sa precision farming innovations kay nagtuo si Governor Mabanglo nga modahog yun ang produksyon sa humay sa mga mag-uma gamit ang bagong teknolohiya sa pag-uma. Usa sa pakusgan sa provincial government sa Davao de Oro ang kolaborasyon sa mga private sector nga nagasupply og binhi og fertilizers o government agencies ug mga asosasyon sa mga mag-uuma aron mulungtad ang programa og moasenso ang mga mag-uuma. Gipasalamatan sa provincial government ang Department of Agriculture nga adunay dakong papel sa pagtabang ug pagpalambo sa estado sa sektor sa agrikultura sa probinsya. Ben Aliño, Newsline Philippines, Stay safe.